May lubid. Mayroon lubid. Haba oh. Haba. Haba ng lubid.
Haba lubid. May lubid.
Original.
Ay, aba, aba.
Parang tinapay. <laughs>
Tinapay, ano ba, sliced bread.
Sa iyo, bahala sila. Bahala na sila.
Tumipit yan. Hawakan lubid, hawakan lubid. Hawakan mo. Yo, good morning mga ka-vloggers. Welcome sa ating panibagong video. Bali na anak muna kami pa uwi. Kagabi kami umalis at ubos na namin yelo. Naubos dun sa pagyelo sa bultuhan. Yung huli namin kahapon. Oras natin ay alas siyete, siyete ang umaga. May ano kami dito, natatanaw na puti. Tawag kung ano yan. Malaki, ayun o. Anod, batang yata. Tingnan natin kung ano yan. Bali, ano huli namin mga ka-vlogger ay puno yung budiga sa unahan. Tapos puno itong dalawang fiber sa taas. Tapos nalagyan pa namin yung nandyan sa malaking budiga. Hindi ano. Medyo kaunti lang natin na kuha na video sa pamimiwas natin. At minsan naiiwan kong camera sa bangka. Kaya ang mga pamimiwas ko minsan hindi ko nakukuha din ng video yung panghuhuli ko. Kakaunti lang din ang ano ko, huli. Inalat-alat ako ngayon. Pitong piraso lang ang huli ko kung ano malalaki. Tapos ang maliliit ko nasa two hundred kilos lang yata yung aking tulingan. Na aking mga kasama madaming huli. Mga taga Motherboat. Kain dito kasi sa Motherboat yung ano, mga tulingan tapos mga <clears throat> mga bluefin. Sibat-sibat dito. Hindi natin nakuha ng lahat ng ano kasi busy din tayo sa pamimiwas. Kaya hindi natin makuha ng lahat ng panguhuli dito sa Mother, sa aming kasama na service. Kaya makikita. Oh, buya na putol. Buya na putol. May lubid. May lubid. May lubid. Mayroon lubid. Haba oh. Haba. Haba ng lubid.
Haba lubid. May lubid. Wala lang hapong. Lubid lang.
Eh, basta para ano, masagasaan ang lubid.
Walang habong.
Ayan lang, ito lang. Ay, walang laraw.
Walang daraw baga. Malayo ang daraw niya kaya umaga na.
Oh, di nakagatan atras.
Dapat may mga, dapat may mga pakol man lang ay.
Ay, wala.
Kalaking lubid.
Huwag ka na maghipo-hipot, wala na.
Oh, lapitin dito.
Lah, kalaki na nga. Ano yan? Oo, oo, oo.
Si.
Huli mo na pisan makinan, pisan.
Okay. Sorry yan, sorry yan.
Wala na. Wala, wala, wala mga pakoy.
Pinamatay man makina, pre.
Ha?
Wala akong tingog.
Matay ay.
Magandang minor na yan.
Tabato man tayo doon.
Laking lubid.
Tayo ka dyan maingay.
Maingay dyan.
Talianan, maganda yan, talianan.
Umpisa na namin yan.
Kitang kita. Talianan niya sa tabi yan.
Ay, pambuntok, pambuntok.
Lah.
Ay, wala, original kami doon.
Original?
Ay, aba.
Parang tinapay.
Tinapay, ano ba, fresh bread.
Bahala sa iyo, bahala sila.
Tatlo sa akin. Tatlo rin sa iyo.
Sige. Bahala na sila.
<laughs> Parang tinapay.
Oo.
Yar, tinapay, original.
Ay, ay.
Akala ka pampataw.
Ha?
Ang tatlong akin. At kay Parumil. Ay, wala na, wala. <laughs> Isang matira dyan.
Gagawa pa lata.
<laughs> Eh, kalambot.
Lambot. Ano malambot ay?
Ano, na gagawin do talianan doon? Wala na ba tayong talianan? <laughs> Wala.
Oo.
Wala na ba tayong talianan? <laughs>
Oh, usong kayo dyan! Ilagay niyo taas!
Wala na natin talianan ay.
Hindi, are, kay... Gawin mo bata mo talaga.
May dinaanan kami dito mga ka-vlogger sa bangka, yung Banisa. May sasama sa amin pauwi na tao. Emergency daw. Patay yata yung magulang. Kaya uuwi.
Paminura mo dun. Paminura, minura mo kamo.
Ay yung bangka oh. Banisa. Taga Dinahican din yan. Daanan namin dito sa may parte ng Bahura. Gilid dito ng Bahura ng ano, ng
Paminura mo, sabi mo.
Philippine Rice. Ayan na yung ano, tao na sasama sa amin. Uwi ito sa Dinahican. Patay yata ang ano ito, nanay. Nanay niya patay.
Tumipit yan.
Hawakan lubid, hawakan lubid.
Hawakan mo.
Ano yan, bato? Hilo.
Di ba daw bawal magdala ng isda sa ano, patay?
Pwede, uy.
Ha?
Pwede lang.
Bawal daw yan.
Kalokohan niya. Sa Visayas talaga, bawal talaga.
Ha?
Ay, pag doon talaga sa atin, banda, bawal.
Bayan dyan mga vlogger sa pagkarga muna sila ng bato. Kaya mother boat niya. Maghingi din sila ng bato. Tapos yan oh, yan ang magsasama sa amin pauwi. Patay daw ang nanay niya. Lord, sadya pala si Bugard. <laughs> Eh, Burjak. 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 <laughs> Burjak si Bugard. <laughs> Puno yan mga ka-vlogger, sa bodega na yan. Puno, puno ni Kenchik. <laughs> Pinuno ng galong-galon. Bultuhan na galong-galon. <laughs> Bultuhan na tulingan. Nakapuno yan. Tapos may laman pa yung kabila. Yung bodega doon sa gitna, yung malaki.
Dito pa rin ang bultuhan na eh. Yung isang bultuhan, yung unang huli natin. Una pa rin. Wala, wala. Iubos ito pare. Tama na pare. Di pa.
Pre, tara mo.
High-tech. Kaya na magkatabo.
Ha?
High-tech.
High-tech, walang tabo.
Nakarekta yan sa makina.
Ba. Gahi man.
May out eh.
Ade, ade.
Yan, yan, yan. Nagkatawa yan.
O dyan. Yan, yan, yan. Awas.
Ah, puti lang tubig ay.
Ako muna.
Pare Saudi mo na pare yan. Pasuyo na ako. Up!
Oh, oh, oh.
Okay, wala popcorn. Yellow na lang.
Hilo. Yay.
Oh! Usa! Ay, oy.
<laughs>
Dahan ka pare, oy. Kayo magpipesta pa naman sa inyo. Malapit-lapit tayo, oy.
Buwangos, manod.
Malapit lang ang peryahan dong.
Ha?
Malapit lang peryahan.
May korterya pare. Tara, pamilya sa ukay.
Pare, tingnan, check upin mo daw yung siksik niya. Eh pag nagbawas yan, lugaw. <laughs> Lugaw yan. Mabawasan lang ng isang banyera yan, tubig. Langoy na isda niyan. Kung hindi pa tayo, hindi tayo nagtago-tago nung, kung walang bagyo, puno yan. Puno yan. Kung walang bagyo.
And nobody knows before I go.
Hindi tayo nagtago. Yung kakarating lang natin, galing, galing tayo Tinaikan. Karating pa.
Oo.
Pa.
Ramdaman talaga eh.
Walo ang laman na yan dati ay, nung hindi pa yan pinaiber. Ngayon pinaiber na baka mga ano na lang yan, anim ang puno. Lumiit na. Lumiit.